Ang babaeng walang mukha, kilala sa kanyang kakilakilabot na itsura at nakakatakot na presensya sa mga sinehan, ay biglang sumulpot sa mundo ng TikTok. Hindi niya alam kung paano, pero bigla na lang siyang may hawak na cellphone, nakadownload ang sikat na social media app. Sa una, naguguluhan siya. Ano ba itong mga filter na ito? Paano ba gumawa ng selfie? Ang kanyang walang mukha ay hindi naman madaling i-filter. Sinubukan niyang gamitin ang beauty filter, pero ang resulta ay isang nakakatawang gulo ng mga pixel. Sumunod, sinubukan niyang mag-lip sync sa isang trending na kanta, pero dahil wala siyang bibig, ang kanyang pag-lip sync ay mukhang isang nakakatawang sayaw na may kakaibang galaw. Naging viral ang kanyang mga video, hindi dahil sa kanyang kagandahan, kundi dahil sa kanyang kakaibang itsura at nakakatawang pagtatangka na maging influencer. Naging viral ang kanyang mga video, hindi dahil sa kanyang kagandahan, kundi dahil sa kanyang kakaibang itsura at nakakatawang pagtatangka na maging influencer. Marami ang natakot, pero marami rin ang naaliw. May mga nag-comment ng, "Grabe, nakakatakot pero nakakatawa." Mayroon ding nagsabi, "Idol ko na siya. Ang galing niyang magpatawa," pero hindi lahat ay positibo. May mga nagbash sa kanya, tinawag siyang pangit, nakakatakot, at iba pang masasakit na salita. Ang mga trolls ay nag-iwan ng mga nakakasakit na komento sa kanyang mga video. Huwag kalimutan mag-like, share, comment and subscribe para laging updated sa kwento ng takot at iba pang horror stories.